The fish when we get home.
Okay. Did you feed the ano, fish?
No.
No? Why? Are you good now?
Yeah.
Okay.
I'm gonna feed the fish when I get home.
Okay, you're gonna feed it, okay?
Yeah. Because he's my pet.
So yun guys. Mm-hmm.
I'm responsible for him.
Of course, yes.
You parents are responsible for cooking.
Yep. So I'm gonna cook uh,
Fries.
rice first.
Okay.
Okay.
I'm responsible for taking care of my pet.
Okay.
You're responsible of take of taking care of the food.
Okay, yeah. This is a good deal.
Yeah.
Okay.
Bye, bye bye. Bye bye. Bye bye. Is there I?
Right?
Yeah.
The memories. Say hi.
Hello.
Hello. I'm hello, I'm Sam.
Hello. Hello, Sam.
I'm Samuel.
I'm Samuel. Ah.
<laughs>
You can see me in the background.
Yeah, I didn't see you.
You see my hat.
Yeah. Take off your hat.
You see my head.
Yeah. No. Paan, paampon ka muna ng ilang oras, ha? Okay? <laughs> Paampon ka muna. <laughs> Walang magbabantay eh. Yeah. Dito ka muna kay ano ha? Ninong Arman mo, tsaka Ninang Bibian mo, ha? Okay? Sam. Dito kami dati nakatira eh. You go with Ninong Arman. Come on. Mommy, we're gonna pick you up, okay? Bless ka. Sige pre, diyan muna. <laughs> Pasensya muna.
Laki na ni Sama.
<laughs> Si Sebastian, ano naman? Iba naman na ang kukuha. Yung oh. sa kaklase naman niya. Naglaro kasi basketball eh. Bye! Sam, bye-bye. Ayun guys, nahatid na natin si Sam doon kila Maring Bibian tsaka kay Paring Arman, no? Si Sebastian naman, uh, makikisabay naman siya doon sa kaklase niya pauwi. Kasi may laro silang basketball eh, alas sais ang umpisa. Hindi ako maka makapunta or makapanood o makahatid kasi ang pasok ko is six thirty. Tsaka medyo malayo-layo kasi yun. Kaya nakiusap na lang ako doon sa tatay ng kaklase ni Baste na ano, kung pwedeng bigyan na lang ng ride niya sa pauwi si Sebastian sa bahay. So ito si Sam naman, susunduin ni Lloyd na mamaya pag out niya sa trabaho around eight. So yun, ganun ang ano rito. Pag may yung mga schedule, yun ang mahirap eh. Lalo sa pag may mga bata.
Diba? So yun, ako naman, papasok na rin ako sa trabaho. Na nang uwi ko nito ay hindi ko alam kung anong oras. Ganun ang ano rito. Di ba, mga siguro mga alas sais, alas siyete. Guys, hanggang dito lang yung ating uh, uh, vlog for today. And see you next time. Please subscribe to my channel dito sa ating buhay abroad, buhay Canada. Yan. Ganun ang ating ano rito. Tulungan lang. So, isa sa matutunan, natutunan natin dito, love your neighbor, love your friends, di ba? So, para in case na medyo magipit tayo, ma, hindi about magipit sa money, magipit tayo kung mahihingan tayo ng tulong kahit papano about yung pagbili na ng mga bata, pagsundo ng bata minsan, di ba? May mapakiusapan ba tayo? So, love your neighbor. Bye for now. <laughs> See you next time.